Nanindigan ng Department of Justice na dapat manatili sa kustodiya ng Bureau of Immigration si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ang detalye sa report ni Luisa Erispe.
Malaking usapin ngayon, sino at saan ba dapat ikulong si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil kaliwat kanan na ang mga pagdinig at investigasyon laban sa kanya. Pero ang Department of Justice iginiit na dapat manatili sa kustodiya ng Bureau of Immigration si Guo. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang mga kasong nakabinbin sa kanya sa paglabag sa immigration law.
Kung meron talagang dapat di-detain kay Alice Guo, it should be the Bureau of Immigration. Kasi, ano yan eh, an immigration case takes precedence over everything eh. Kung tutuusin natin, an immigration case should take precedence over everything. Dapat yan, wag natin pabayaan na palabuin nila yung tubig. Malinaw na malinaw yan, may immigration case tayong hinahawakan dito, and that's very, very important. May primacy ang immigration case over all others.
Si Guo nahaharap sa Bureau of Immigration sa kasong paglabag sa Philippine Passport Act, pagiging illegal alien at pagpapakilalang Pilipino. Pwede itong magmitsa ng deportation. Pero kung usapang kustodiya lang, tatayong mas matindi pa rin anya ang mga kasong ito dahil non-bailable ito. May pangamba rin kasi ang DOJ na baka sa Tarlac Regional Trial Court din mauwi si Guo dahil nga naisampa ng Ombudsman ang anti-graft and corruption case laban sa dating alkalde sa nasabing korte.
She would be more influential in her sphere, in that area, which is within her sphere of influence, because she's the mayor of a town in the province where she's being taken as a detainee. Kaya may discomfort kagad ako sa simula pa lang tungkol dito sa bagay na ito.
Samantala, ang isa namang itinuturong kasamahan ni Alice Guo na si Cassandra Li Ong dumulog na sa Korte Suprema para hindi siya pilitin na magsalita sa pagdinig sa Kamara. Sa petition for certiorari na isinampa ng kanyang kampo, hinihiling nila na kilalanin ang pag-invoke ng karapatan ni Ong laban sa self-incrimination.
May mga bagay na po na sa aming palagay ay lumalabag na po sa constitutional rights ng aming kliyenteng si Miss Cassandra Li Ong. Yun lamang po ang aming pinipigil. Lalong-lalo na po yung invocation po namin ng right to remain silent at the right against self-incrimination, hinihiling lang po namin na kilalanin po ng bawat kamara.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.